Ayun po, meron po ulit tayong customer na dumating. Oh. Bibili po ulit ng sibuyas. Tama-tama po at kami naglilinis ni Kuya Willie dito ng ibang sibuyas pa. Yan oh. Nain na po ulit ating kiluhan. Limang kilo ko rin. May krema ay upa din sa uh, naggagamas. Kami po naglilinis dito. Ari pala, malalaki pa ah, oh.
Hmm. Okay.
Ayun. Ha?
Hmm.
Dadalihin na natin na rin.
Ay, inaabutan ko na yung kantanghali. Pagdadala ko at mga pipilan.
Alin ba alin?
Yung, yung asawang yun.
Si Bayaw ba?
Bayaw, bayaw.
Oo.
Sabi kay, eh, kanino ba yan? Ay, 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 isa nito, ay hindi ko madadala doon. Sasayad yung dulo ko. Yung uwas.
Oo.
Sabi ko, bigat, apat nasa, at tatlo nasa loob. Ay, sabi ko, pakaunin daw diyan. Kaya yung isa yung nilagay ko sa likod ng motor, paano tao mga tanga.
Ay sabagay.
Eh, sabi ko, papunta ka ba doon eh? Mamaya pa daw. Pali pumariyan na, hindi pa dinala kanina.
Hindi niya alam.
Pero sinabi ko sa kanya.
Pero pinagbilin ko ngayon, babalik yun.
Sabi ko kanina, eh, kay Iso nito, dadalhin daw doon. Eh, ang kung ano yung kakargahan.
Oo.
Sabi ko kay Pumay sa kanya. Bukas ay Duterte ang mga hanap ngayon. Eh, kaso nga lang, mahina na ang Duterte sa init. Maliligi na.
Diligin na, ano?
Hmm. Eh, um, marami naghahanap kay Duterte at gawa ay mabilis-bilis ang Duterte.
O tapos ngayon, ay, ayaw na may Duterte na.
Ha?
Yan, ang hirap din, hindi.
Liligi na lang.
Ha?
Liligi, mahina din sa init ang Duterte. Nagdudulo.
Ah, parang naglalaying.
Hmm.
Ay, oo.
Sobrang ako kanina Duterte.
Ay, nasa na?
Easy kilos.
Ha, ilan? Saan mo i-deliver?
Sa ano, sa pilan, pang-akat nila.
Ah.
Eh, ang order niya nga isang daan kilo yun, pang-akat. Ay, sabi ko meron ako dito yung sobra, ay kuhain na ninyo. Saka na na yung bukas na lang yung isang daan ninyo.
Ay, nain na yung ipot. Ibababa lang muna namin. Nain po, may deliver na pataba si Bayaw. Bakit? Nabara yung gate. Nabara. Oo nga, yung gate.
May babalikan ka pa ba ngayon? Wala na.
Ha?
May babalikan ka pa? Wala na.
Ha?
Ha?
Wala na.
Yung kawayan.
Nasaan?
Yun nasa ilog.
Ah, sino bang?
Yung mga kawayan doon nakatambak, malapit kila Kuya Willie. Dini kaya?
Ay!
Oo. Dini kaya? Dini.
Saan ba lalagay?
Dini sa loob-loob.
Asa ba niya yan?
Oo, teatras na lang. Are po yung pataba na order natin. Mabigat kaya ang pagkaipot.
Ayos.
Amoy ipot.
Bantutan.
Yung kawayan, bibirahin mo na.
Mm.
Mabigat.
Pero tuyo.
Pero tayo, ano?
Mm.
Busong na tayo. Amoy ipot. Hindi na.
Yan, balik mo. Dito. Bata.
Sige. Hindi pa nakaka-order ng kalahating truck ay. Naipot. Pag may nakasabay na.
Ang banda nakalagay doon yung kawayan banda?
Yun, sa may poste. Yung para mga tuyo na.
Eh?
Oo, yung lahat ay tuyo na. Tara, ito. Kay Kuya Willie. Are po yung gagamitin natin pataba. Yeah.
Babasahin mo lang naman.
Ha?
Babasahin mo naman.
Ah, hindi. Yan ay binagyo.
Ya, yung ano ah, uso.
Binagyo talaga yan.
Yung barako yung ano ngayon. Pero ngayon ko lang naligaw dito. Tama, mahal yung binta natin. <laughs> Ngayon walang nakuha sa inyo, ano.
Nangungumusta na uli.
Sabi ko, Mary, bukas, kuha mo ko isang daang kilo. Saan ako, saan magdideliver isang daang kilo? Sabi ko.
<laughs> Naputol pa.
Sabi ko na dyan mga kapatid nyo, ba't di nyo din? Wala nang order. Sabi niya, na.
Aba, sayang.
Ay, yung apat lang pag umasa mo dyan.
Oo, apat lang.
Hmm, dahil yung lubong ng tumigil, lang, aking naliligo ng pagkakas.
Oo, siya nga. Ah, may lima na yan. Yung akin isa. Dalawa. Tatlo. Konti pa. Yun ang kagandahan ng sibuyas. Pala. Pwedeng humarbis kahit anong oras, kahit saan tigang init.
Oo. Damdaman yan, pag hindi binatad mo, babangon na ulit.
Suko kami sa sitaw talaga.
Ha?
Suko kami sa sitaw.
Ito, ganda dati nung ano ka, mahal ang nakuha ko nun dati isang daan eh. one twenty.
Sitaw.
Hmm.
Mais ba na ako ka? Nagtanim na kami ng mais ah.
Mais na. Binabagsak ko sa riyan.
<laughs> Kaka kakalahating kilo naman yun.
Ay, yung kani, kanina may, may tinanim dati doon na yung ano, yung mais na pakain sa manok.
Oo, di. Oo.
Maglinis. Nung nakaraan na hindi hindi ay.
Ay, hindi nasanay na eh. Dati ako ako na naglilinis, lalo kamahalan.
Ay sa...
Naliwanag pa lang ako nasa garden, ako na naglilinis.
Oh, sa mag...
Naka fifty kilos ako ah.
Maghapon.
Hindi, katanghali lang yun.
Ay, di mabilis din pala. Ay, pan...
Ay, upa mo pa, magkano nagbayad ng twenty? Oo, ay kasi fifty kilos.
Nagbitching. Nagbitching ko ah.
Oo. Isang libo pa agad sa, sa fifty kilos. Oo.
Ay siya nga.
Upa mo pa, eh, minsan eh, upahan mo, waso. Ang bilis maglinis at mahal ay. Hindi ba sinasaid ang linis?
Balik sa iyo.
Hmm.
Ay siya nga. Pakayawan na ay ano.
Hmm.
Kasyawan pati.
Mga waso. Palibayaw mo yung kanina.
Oo.
Ang kapatid mo yung babae.
Mm.
Pangalan sa iyo.
Panganay. Naroon na, may sibuyas din sila.
Saan?
Yung dalawang binunot mo doon. Yung lusaw. Sabi, lusaw na, pinabunot ko na.
Kanino ba yun?
Bigay ko sa kanila.
Pag natuto yung mga mag-ano, maingan yung mga ano.
Meron nga, yung ang kapatid nga na yun na kay Kuya Kadyo. Si, si Tristan.
May, may,
Kapatid niya yun. Kaya sa sanay.
may, meron pa diyang isa eh. Sabi, meron pa doon nagtatanim ng sibuyas sa uh, dito sa po. Kaya kasi iso lang nakita ko nagtatanim doon.
Oo, wala silang makikita na dyan. Sino bang may sabi sa iyo?
Meron pa doon. Sabi ng taga Kamaysa. Maka andun ang bahay na yun, makalampas doon ang bahay na yun.
Oo, adi sinda Kuya Anton eh. Wala naman na ngayon ay. Dati.
Pero nagtanim, nagtanim dati yun.
Dati, hindi na tumuloy.
Hmm.
Ari bang ganari Kuya Ray, ay pwede na. Iipunin niya na yung ganari.
Ay, mahina pa yan.
Bakit? Mahina ba? Ari ah, oh.
Ang ano,
Ari ah, oh. Ito na nga.
yan ga. Ganitong pagulang yun, may, yun may itim yun. Oh. Yan.
Oo, ay magkano yung ganito?
Hmm. Ba, two five.
Ay, di ipunin pala. Ay, iniipon niyo pag naglilinis yung iba.
Magbubulaklak ka na ngayon. Yan may nawawala na yun. Pag alam mo na nagulang, nawawala na itong puti, nagiging itim na. Nalulugo na.
Uh,
Yun, nag, nagkakaganto na ng itsura. O yan.
ano iipunin? Ay, yung magpasibol ata yung mabalam.
Ay, yun ay tatakpan mo. May isang linggo tubo.
Tatakpan ng
Ng mga
dayami.
dami. Dati aming itatakip, net.
Kaya kas kaya.
Kaya kas. Para mainit ka agad eh.
Ayun. Diyan nakawilit, naawas ho din sa kabila.
Ha?
Naawas ho dito sa kabila yung tubig.
Lumisan tayo, sausaw sa tubig, ano Kuya Willie? Balaw.
Ay, hindi na kinuha ko sa Lukban na, walang tubig, sa planggana. Ay, pagdating sa akin dadalhin mo, pagkaputik-putik, <laughs> pinabalik sa akin na.
Ay, paano yun?
Ay, pinalik ko na, naghanap akong ilog sa ako, <laughs> hinugasan, ay, di.
Ilang kilo?
Kurenta.
Kilo, ay di apat na bandil, ay di ayos.
Apat na bandil. Ay, hanap akong ilog na malinis-linis ay. Talagang planggana na may maputik na eh. Talagang walang tubig eh. Kumbaga, yung nasa drum na ang lagi sa planggana.
<laughs> Gagawa Gagawa ng paraan.
Yung paraan ay balik. Ay, linis, mamaya balik yan. Linisin mo muna. Bay, baka sabihin naman ng mga pagdating na Maynila, bay, wala ba tubig sa Quezon? At eh,
<laughs>
<laughs> dito, nagbubula ang tubig. Ay, kaputi kung di-deliver, ay babayaran ka ng maganda eh. Ito ng masama.
Lahat na may gano'n, kahit sa kamote, ah, ba, o sige pa ito yan.
Tawayan mo eh.
Oh. Tayo quits na ah. Tayo, may upa ka na ano, Kuya Willie?
Oo, ako pa nga may.
Yung kabila.
Hindi mo ako hinintay. Kita ta, lumalayo.
Idadamay mo na ba yun? Hindi na.
Ano ba?
Pang-akat na pag ayaw mo.
Ah, madali, madali na yan. Iangat mo na. Baka sumubra eh.
Oo. Ano, pugi na mabango ba ano? Aray po, aray limang kilo lang ang kukuhanin ngayon, pampuno. Yeah. Panalo. Quality ah.
Binibili ko ganito lang uh, plastic isa yung
Pagtagmahal, mahal.
makapal din naman yung ganito.
Oh.
forty nga lang. Pero yung nasa ano one eighty.
Bibilangin pa ba? Bibilangin, bibilangin tayo, hindi.
Bilang.
Bibilangin.
Oo.
Three, six.
Dapat ang kinuha mo yung, yung magulang-gulang na papagawa.
Ilan na? Seven.
Yung bulok na, bulok na, yung bulok.
Twelve lang. Eleven, twelve yung iyo. Ten lang yung akin. Hmm? Sabi lang. Uy, malituhin na. Fifteen.
Basag na ata sila doon, patutusok.
Ano kuya, ano?
Eh, basag na ata sila doon ah.
Oo.
Seventeen.
Aray po ating nililinisan yan, oh. Bale po, kanina po kami nagagamas dito ni Kawili ay biglang may dumating pong customer ay pick and pay. Uh, priority po natin ay yung customer. Oh, yan. Ay di ngayon po, tinulungan na natin mag-harvest sila para mas makabilis po ba. Oh. Limang kilo lang po naman yung kinuha sa atin. Tapos ito po ang gagawin natin dito. Uh, one, two, three, four, or five na iras. Priority po natin papalaguin na. Oh. Gawa ho ng Yung side pong kabila doon na tinatamnan natin na bagong bukas ay parang mapupuno pa ay. Oh, yun, yun po ang magiging ano natin. Kaya pa pong punuan ng mga natitirang marami po pala rin. Akala ko estimate ko'y kakaunti lang yung matatamnan. Pala po ay madami pag naisa-isa. Oh. Kahit makapal yung pagkakatanim niya. Ay di haba pong may kasama tayo doon, ay di pa rin yung iuupa yung mabibenta dito. Oho. Yan, ari po'y apat. Papayabungan po natin ari. Gawa ho ng pababa ng pababa ng farm gate ngayon ay papagarbuhin po natin itong apat na ito. Siguro mga fifteen days may pangbenta na ulit tayo. Oo. Ayan. Salamat po pala sa mga customer po natin at ay talaga namang binabalikan po. Oo. Kahit pa paano, kumbaga malaking tulong po sa akin at hindi na ako maaabalang humanap ng buyer. Tapos bukod sa humanap ng buyer, ah, mapipili niyo yung gusto niyo dito pa lang. Oh. Yan, salamat po. Napakalaking tulong po nun sa akin. Oh. Ito po ay one, two, three, four. Pagagarbuhin. Pagka uh, once na mapuno pa yung kabilang side, at gagawin natin lima. Oh. Yan. Bale, ito po ang update ngayon dito sa ating sibuyas. Oh, ito po naman wala ng tanim. Siguro ibang crops na ang itatanim natin dito. Oh. Tapos ito po naman medyo nagkahalo lang yung damo at saka sibuyas. Ayun po, ito po ang ganap. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.